Kung ganun na mangyari, yung sabi ko nga, dumating ang December 11, wala man lang pinadalang request for extension for valid reason, or hindi man lang nagpadala ng abogado, wala, nakaantay tayo dito lahat, then we will consider that as a waiver on her part and then we will proceed with our final report.
So sir, ngayon on hold pa po ang investigation ngayon?
Continuous ang investigation, continuous, yes.
Are members of COPS
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Ano nga ba ang latest? Kalat na ang balita sa pagpapaparty ito si VP Sara para sa media nitong darating na December 11, 2024 sa ganap na 11 o'clock in the morning. Ito ba ay matagal nang nakaschedule? Malamang na hindi. Dahil walang sinumang taga-media ang nakaalala ng imbitasyon ng OVP para dito sa Thanksgiving party dahil napabalita na nga na ang NBI ay nireschedule sa pangalawang pagkakataon ang pag-iimbestiga para makadalo nga itong si VP Sara sa darating na December 11.
Magpapadala pa po ng panibago bang subpoena ng NBI or hindi na kay VP Sara?
Kay VP Sara, yun nga, ipa-furnish namin siya. Yung mga katanungan niya dito, reply yun, which already include the invitation for her to appear before us on the 11th of December.
So bagong subpoena po yun?
Included na dun sa reply namin yun, yung invitation for her to appear before this office. Yes.
Ito ay patungkol sa nabanggit ni VP Sara sa pagkuha niya ng assassin para kitilin ang buhay nila PBBM, First Lady at Speaker Romualdez.
Like this threat to the President, sa kanyang bibig nanggaling eh, siya ang nagte-threat. Pero yung nagte-threat sa kanya, hindi natin alam kung sino. Hindi niya sinasabi. Diyan namin kailangan ng cooperation ni Vice President. Sabihin niya sa amin kung sino-sino yung mga tao na yun. Meron siyang ebidensya kung sino yun na nagte-threat sa kanya. Yun, iimbestigahan po namin yun.
Sorry, sino ba yung nag-float ng December 11 na date? Kayo or sila?
Kami. Oo, kami ang initial ano namin yun, usapan kanina after the council left. Nag-usap-usap kami, yun, ang napag-usapan namin yun initially. Okay.
Director, follow up lang po kasi nag-appear si Attorney Lim, sabi niya abogado daw po siya ng VP. So, is there a more valid reason ba't daw po hindi Dumating si VP? Kasi based sa mga previous interviews niya, darating siya and all that. May reason po bang nabanggit yung abogado sa inyo kung bakit wala?
Yes, ito nga, hanggang ngayon, ang reason ay dahil may ongoing House of Representative Committee on Good Government and Public Accountability na nakaset. Yung pagka-cancel ng House yesterday ay came in late daw. Late na yan na natanggap. So, she is not ready for the NBI investigation.
Self-confessed mastermind. So, our probe here is looking at the VP. Para siyang suspect talaga dito.
Hindi naman. Kaya nga pinagpapaliwanag natin siya to shed light. Bakit niya nasabi yung, bakit siya nakapagbitiw ng salita na pag ako namatay, kailangan mamatay yung ganon. At sagot sa kanya nung kausap niya, "Yes, ma'am." Di ba? Ganon.
Matatandaan na nung nakapanayam itong si Vice President at tinanong kung siya ay pwedeng makadalo sa December 11, ang sabi niya ay titignan niya ang kanyang schedule dahil paiba-iba daw ang schedule nila ngayon. At aalamin din niya kung ano sasabihin ng kanyang mga abogado.
I'll have to run my schedule day by day kasi nagbabago siya ngayon araw-araw dahil bigla na lang may nangyayari ng mga bagay kaya hindi ko magawa yung schedule ko ng malayo pa. So, we do it day by day sa ngayon, yung schedule. So, hindi ko pa masagot kung pupunta ako sa December 11. Tsaka, ang isang consideration dyan ay sinusunod ko kung ano yung mga sinasabi ng lawyers sa ngayon. So, kung ano yung sasabihin or ano yung advice ng lawyers, yun yung gagawin ko.
How about the good
Ano nga ba talaga ang mas mahalaga sa ating Vice Presidente? Parang lumalabas ng pag-schedule ng Thanksgiving party para sa mga media ay isang afterthought lamang. Dahil kagaya ng aking nasabi, wala siya nabanggit dito nung siya ay nakapanayam ng media. Pero hindi ba naiisip ni VP Sara na mas mahalaga na madinig ng taong bayan ang katotohanan patungkol sa kanyang pagkontrata sa isang assassin? Ayon kay NBI Director Jimmy Santiago, na kahit wala si VP Sara sa darating na December 11, ay magpapatuloy sila sa pag-iimbestiga. At kung talagang hindi makakapunta si VP Sara, sa huling pagkakataon ay wala silang magagawa kundi ipagpatuloy ang pag-iimbestiga at maaaring i-refer na ito sa DOJ. Ayon pa rin kay Director Jimmy Santiago, If the president falls ill or has more urgent duties, we understand and respect that. But without any valid reason, we will move forward and continue it as a waiver of her right to explain her side on both incidents, the threat she allegedly made and those made against her. So ibig sabihin, ang iniimbestigahan dito ng NBI ay hindi lamang yung pagbabanta niya sa buhay ng Pangulo, ni First Lady at ni Speaker Romualdez, kundi yung di umanong pagbabanta sa kanyang buhay.
Yung ganun, meron ho ba kayong kinonvey sa lawyer?
Yes, sinabi namin sa lawyer na dapat makipagtulungan sa amin si Vice President para maimbestigahan yung threat naman sa kanyang buhay.
Kaya kung may justifiable reason naman daw si VP Sara ayon kay NBI Director sa darating na December 11, ay maaari pa siyang bigyan ng isa pang pagkakataon, pero ito ay sa mas maikling panahon na lamang. At inulit nga ni NBI Director, December 11 is the deadline. If she fails to appear without valid justification, we will move forward with our findings. Even if there is justifiable reason this time, we will only provide one more chance, and it will be a short period. We want this controversy resolved so that peace can be restored. Bakit naman kaya naisipan ni VP Sara na sa December 11 magkaroon ng pa-Thanksgiving party para sa mga media? Hindi ba niya ito sinasadya? Nagkataon lang ba? O ito ay isang aksyon na may konting pang-aasar sa mga taga-NBI? Nagtatanong lamang po tayo dahil sa dami ng araw siguro na maaari magkaroon ng schedule ng Thanksgiving party na hindi naman hinihingi ng mga taga-media. Bakit sa December 11 pa kung kailan magkakaroon ng pag-iimbestiga ang NBI at kinakailangan sana ang kanyang presensya? Ang tanong din natin, last year ba ay nagkaroon din ng Thanksgiving party itong si VP Sara para sa mga media? Alamin nga natin.
Yung picture ko. Picture ka? Oo. Ay, pa mo kaya ako cellphone. Kaya.
Sa ngayon, wala tayong nakikita o nare-research man lang na Thanksgiving party na ibinigay ni VP Sara last year o yung nakaraang Pasko. Saka parang itong taon yata na ito, mas maraming Thanksgiving party na ginanap itong si VP Sara sa mga panahon na umaandar at tumatakbo ang hearing sa Committee on Good Government and Public Accountability. Hindi ba't maraming hindi nakaka-attend na kanya mga opisyales dahil ito daw ay nasa anniversary party at ang sumunod naman ay may Thanksgiving party na siyang ina-attend na ng kanyang mga opisyales sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Bakit nga ba napaparami ang pa-party ni VP Sara habang may pag-iimbestiga tungkol sa paggastos ng kanyang confidential funds at itong ang pagtatangka sa buhay nitong si PBBM, First Lady at ni Speaker Romualdez?
I do not understand why the operations head is not knowledgeable about the place of the celebration and the matters connected thereto. And more so, Mr. Chair, it is a common practice that when one applies for a travel authority, It goes with the travel authority, the invitation or the program of the activity. Kayo po'y operations head. Wala man lang ho bang program or invitation where we can make reference as to the place of the celebration and the officials who are supposed to be there other than the SDO?
Your Honor, for the 2024 Thanksgiving activities, Your Honor, I just learned that
Is it Thanksgiving or anniversary?
Thanksgiving anniversary. It's in line with the OVP anniversary, Your Honor. The title of our program, Your Honor, is Thanksgiving.
Thanksgiving anniversary celebration of OVP.
Thanksgiving activity, Your Honor.
And it ranges for one whole week.
Yes, Your Honor.
Can you please cite again the inclusive period for that celebration?
Right up. Yes, Your Honor, from after our event on October, November 15, that is the 89th anniversary of the OVP. Right after that, we have our scheduled for the OVP Thanksgiving activities for all the 10 satellite offices, Your Honor.
Sandali po, ang pinag-uusapan muna po natin is celebration today.
Today, Your Honor, is the OVP Thanksgiving in Caraga, Your Honor.
And where in Caraga is it being celebrated?
It is simultaneously celebrated in, I've learned now, Your Honor, in our three municipalities. It's one city, Your Honor, it's in Gingoog, Magallanes, and Butuan City, Your Honor.
Okay, yan po ang latest. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.